Pero alam nyo mga kababayan, itong nangyaring ito ha, itong inilabas na ito na ebidensya ng COA mga kababayan, pagmasdan ninyo, puntahan ninyo yung mga mainstream media na ipinupos na ma-impeach si VP Sara. Tingnan nyo yung kanilang mga channels, mga social media accounts, mga kababayan. Ayaw nilang i-post yan. Ang ipinaglalaban po kasi nila nitong mga 215 na congressman, mga kababayan, na pumirma sa impeachment ay ang tungkol nga po dito sa confidential fund. Confidential funds ng Office of the Vice President, mga kababayan. Na ito raw o di umano ay nangulimbat daw. Kung saan-saan daw po ginastos ng Vice President yung kanyang confidential funds, mga kababayan. At ito, naglabas po ang COA. Eh katulad nung naipanood po namin nung nakaraang video namin, mga kababayan, yung nakaraang content namin tungkol dyan sa naging audit, ginawang pag-audit ng COA sa Office of the Vice President, yung kanyang confidential funds, mga kababayan. Ang lumabas po, malinis. Ibig sabihin, pagka malinis, walang bahid ng korupsyon. Ayun, good morning, good morning mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Luzon, Visayas at Mindanao. At sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, tagapakinig, taga-share, taga-comment, dyan sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang dami po nanonood sa atin sa US, Saudi, Hong Kong, ano pa? Korea, Taiwan, Canada, saan pa? Singapore. Mga nababasa kong comment dun eh. Ayun, magandang umaga po sa inyong lahat at ayun, kamusta po kayo? Andito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Muli na naman manggugulo sa inyong mga buhay-buhay. Maghahatid na naman ng mga kahindik-hindik, karumal-dumal, at mga walang kakwenta-kwentang mga content.
Oo, eto, rekta na tayo. Meron tayong pag-uusapan ngayon. Itong tungkol sa survey. Teka muna, teka muna, teka muna. Akala ko ba hindi na po kayo naniniwala dyan sa survey-survey na yan? Oo, eto po kasi mga kababayan, meron pong kinalaman po kasi sa pag-uusapan natin. Kaya hindi natin pwedeng hindi pwedeng hindi natin ipakita ito kasi meron po kasing kaugnayan sa pag-uusapan natin ngayong umaga. Itong tungkol sa inilabas na survey ng SWS. Eh, kailangan natin iparating din ito sa inyo mga kababayan. Hindi dahil sa naniniwala o hindi tayo naniniwala, pero mayroon po kasing kaugnayan po ito eh sa pag-uusapan natin ngayong umaga mga kababayan. Eto, rekta na tayo. Pero kung bago pa lang po kayo sa aming channel, like and subscribe naman. At yun, masaya na po tayo dyan. Ito, pag-uusapan natin mga kababayan, yung tungkol sa impeachment na naman na walang patumangga at hindi tumitigil ang tungkol sa isyong ito mga kababayan. At ito nga po, papapanood po namin sa inyo ito at bibigyan natin ng komento. Ito, panoorin natin ito. Yung usapan ng Sa Ganang Mamamayan with Kuya Nelson and Kuya Jen Sobarjaga. Ano ba atin dyan, kuyang, mga kuyang, mga gwapo kong mga kuyang dyan sa Sa Ganang Mamamayan? Paki-share nyo nga sa amin yan.
Ayun.
Eh ngayon, dahil dyan, nag-survey ang Social Weather Station.
Oh. Nako.
<laughs> Nag-survey.
Oh, tama. Hindi, pero ano ha, kabaliktaran yan ng resulta ng survey ng isa ha. <laughs> Di ba?
<laughs> Ano ba yung survey nung isa?
Oh. Yung survey ng isa eh, kabaliktaran ng resulta niyan.
Sa OCTA. Ano ba sabi ng OCTA? Hindi, sa OCTA kasi ICC yun eh.
Oh.
Ah, di ba? Yung pabor ka ba na bumalik tayo sa ICC?
Litisin?
Yung OCTA, oo, OCTA Research yun.
Ah, ano, bumalik. Oh, hindi. Ah, ganon. Pero meron pa isang survey na, sige, sige, basahin muna natin.
Oh, pero no, nauna pa yun, noon pa.
Oh, yun na nga, oo.
Ito, bago, and wala, kailan ba ito, ha?
Oh.
Ito po ay survey naman ng SWS.
Okay.
Ayon, June 25 hanggang June 29.
Ah, bago-bago yan, oh.
Bago-bago.
Oh.
Ito po ay tungkol sa impeachment. Ang lumilitaw dito sa pinakabagong survey ng SWS ay
Ano yun kaya? Ano yun?
Yun.
42% hindi ho sang-ayon na ituloy pa yung impeachment na yan.
Oh.
Hindi sang-ayon dyan sa ipinail na complaint.
Ayan ang sinasabi ko. Oh.
32% sang-ayon.
Oh.
At 18% ang walang desisyon, undecided. Tinanong din sa survey ang pananaw ng publiko tungkol sa naging tugon ng Senado bilang impeachment court sa reklamo. 44% sinabi naniniwala sinasadyang i-delay ang paglilitis.
Oho.
25% naman hindi naniniwalang sinasadya at 22% ang undecided. Sa awareness, Metro Manila ang may pinakamataas na antas na may kaalaman sa impeachment case, 68%.
Oho.
Kasunod ng Visayas, 64%, Luzon, 57%, at Mindanao, 52%. Ayan.
Oho.
So dito ay lumilitaw, mas marami ang nagsasabing hindi sila sang-ayon dyan sa impeachment complaint na yan.
Ayan. Impeachment yan laban kay VP Inday Sara.
Yes.
Ayun. Eh, akala ko ba sabi, pabor ang tao na i-impeach si VP Inday.
Kaya nga eh.
Tsaka gusto daw nila marinig ang katotohanan.
So, ibig ba sabihin eh, paiba-iba ang <laughs>
Oh. Hindi ako, ang pinakamatibay na survey kasi, Nelson, yung resulta ng eleksyon eh.
election. Election,
Oh, di
Totoo yun,
tama.
ba?
Oo,
totoo yun.
Oh.
tama.
At least yun ang pinakamatibay na
Kasi yun,
Sangayon ako doon.
pulso ng taong bayan.
Oo.
talagang binilang yun eh.
Oh, bagamat hindi kasama sa botohan yon, eh pero yun ang sentimiento kasi naging labanan, naging bahagi ng ano yan, no?
Oo.
Issue.
Tama, tama eh.
Oh.
Kung ang tao kasi ay hindi, kung ang tao ay pabor sa isinulong na impeachment laban kay VP Sara, hindi magna-number 1 si
Oh. Ah, si Senador
Totoo
Senador Bong Go,
Bongo.
yun, totoo.
di ba?
Oh.
Totoo po yun, totoo yun.
At hindi rin magna-number 3 si Senador Bato Dela Rosa.
Ayan, oh.
Diba? Siguro ang mangyayari dyan, kung hindi man talo, ay andun sila sa pinakadulo.
Iyan.
Di ba?
Eh kasi sila ang pangunahin na tinataguyod ng ano eh, pagtutol sa impeachment eh.
Ng impeachment.
Mas
Oo, oo.
Oh.
pinakabokal pa nga dyan yung Bato Dela Rosa, di ba?
Oo. Nako.
At lalo na siguro, hindi magna-number 6 si Kong Dante Marcoleta.
Ayan.
Ngayon eh, senador na rin, di ba?
Totoo yun.
Na-operate pa ngayon, sabi nila eh.
Oo.
Sa tingin nga nila, dapat daw number 4, number 3 si Senador Marcoleta eh.
Yun nga.
Oh.
Oo.
Anyway. Eh ano ngayon ang sabi ni Senador Bato dahil sa bagay na yan?
Ang sabi ni Senador Bato,
Lumakas nga ang loob niya eh. Kaya sabi niya, pagpasok na pagpasok pa lamang ng 20th Congress, Nelson, kapag kami nagtangka na buhayin ang impeachment, sasagot daw kagad siya, wait, wait, wait.
Aha. Ba?
Oh.
Oh, sandali lang, sandali lang.
Anong sasabihin niya?
At sasabihin daw niyang, meron bang jurisdiction?
Mga ganun eh.
Tatanungin daw niya sa plenaryo mismo.
Ah.
Meron bang jurisdiction ang 20th Congress sa impeachment?
Kay VP Sara na yan ay tinalakay ng 19 Congress.
Oo nga.
Yan daw agad ang ibubungad niya kapag ka may nagtangka, Nelson, na buhayin ang usapin ng impeachment sa kasalukuyang Senado. Gusto mo bang marinig ang sinabi niya?
Ah, sige, sige, sige.
Meron ba tayo nun? Ano ha? O, pakinggan natin. Okay na? Ayun, Nelson, ito na sinasabi ko.
Sige, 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 sige.
Kasi ho, again, binibigyan lang namin ng pahayag, Nelson, kasi kapag ka meron daw nagtangka sa 20th Congress na pag-usapan ang impeachment laban kay VP Inday Sara, abay agad daw pong titindig si Senador Bato Dela Rosa. Ano ang kanya sasabihin? Ito po. Senador Bato?
That since tinanong ng impeachment court yung House of Representatives as to their stand whether or not itong 20th Congress House of Representatives is willing to be bound by the actions of their predecessors, yung House of Representatives ng 19th Congress, are they willing to continue or are they willing to bind themselves to whatever actions that took place during the previous Congress? You can expect me also to raise the same question sa floor once the 20th Congress convenes. Itatanong ko rin na tinanong natin yung House of Representatives. Why not ask ourselves also? Di ba? Pareho lang naman. Pareho lang.
Tama, pareho lang talaga yun.
So, tanongin rin natin yung Senate of the 20th Congress kung are they willing to be bound by the actions of the previous Senate of the 19th Congress.
<clears throat> Ayun, Nelson. Oo nga naman. Wala makakapigil sa kanya. At kung yan ay tatanungin niya sa floor, aba ang pinaka magiging lundo niya, Nelson, ay magbobotohan ang lahat ng mga senador.
Yes. Ah, tama. Tama naman, oo.
Di ba?
Kasi hindi naman pwedeng kumilos ng Senado ng isa lang ang may gusto, dalawa, tatlo, apat.
Yun ang magiging... Oh, kasi collegial body yan, tsaka siyempre majority wins.
Totoo yun.
Yes.
Eh, well, magkakaroon muna ng mainit ang pagdedebate yan, pagtatalo, at pagkatapos itatanungin, maaaring ganito mangyari. Nelson, o kayo ba? O pabor ba kayo na ituloy pa ba natin itong usapin ng impeachment o hindi na kayo pabor? Itaas ang kamay ng pabor, ituloy. At itaas naman ang kamay ng hindi pabor, itigil na to. 'Di ba? Ano ang kapangyarihan ng 20th Congress para ipagpatuloy ang nasimula sa 19th Congress? 'Di ba? O, yun ang sinasa. Tama ang pahayag nito si Senador Ronald Bato Dela Rosa.
Ayun.
Yun, napakinggan natin yung usapan sa Sa Ganang Mamamayan, mga kababayan, with Kuya Nelson Lubao and Kuya Jen Sobarjaga. At ito nga, pinag-usapan ang tungkol dito sa impeachment. Eh, totoo yung sinabi po nila kanina eh, doon sa bandang unahan, na ang pinakamatibay na ebidensya o survey, yung nangyaring eleksyon, mga kababayan, totoo po yon. Kasi po, kung hindi po sana, ang una po kasi mga kababayan, na nagsusulong na huwag nang ituloy ang impeachment na yan, ay siyempre, sila Senator Bong Go, Senator Bato, at kasama dyan si Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. Eh bakit sila, si Senator Bong Go, number 1 sa eleksyon? Ibig sabihin, yung sinasabi ni Senator Bong Go ay gusto ng taong bayan, mga kababayan. O maging si Senator Bato ay nag-number 3, mga kababayan. Ibig sabihin, yung isinusulong nila na wag nang ituloy ang impeachment sapagkat wala namang nagagawa yan sa buhay ng mga Pilipino, katulad ng sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos, ay yun ang talagang gusto ng mga kababayan natin. O si Senator Rodante Marcoleta, nag-number 6, mga kababayan, na hindi nila inaakala at inaasahan na magna-number 6 at mananalo. Sapagkat ang dami po na ayaw nilang manalo si Congressman Rodante Marcoleta dati. Pero ngayon ay naging senador na, mga kababayan. Opo, ayaw nga nilang palabasin sa survey dati. Laging nasa hulihan sa survey si Senator Rodante Marcoleta. Pero ano nangyari? Nag-number 6, ibig sabihin, mas marami talaga at marami ang may gusto na wag nang ituloy ang impeachment na yan. Sapagkat yan ay wala namang kwenta po talaga. Eh katulad po ngayon, ang ipinaglalaban po kasi nila, mga kababayan, eto po ha, pag-usapan natin ha. Ang ipinaglalaban po kasi nila nitong mga 215 na congressman, mga kababayan, na pumirma sa impeachment, ay ang tungkol nga po dito sa confidential funds. Confidential funds ng Office of the Vice President, mga kababayan. Na ito raw o di umano ay nangulimbat daw.
Kung saan-saan daw po ginastos ng Vice President yung kanyang confidential funds, mga kababayan. At eto, naglabas po ang COA. Eh katulad nung naipanood po namin nung nakaraang video namin, mga kababayan, yung nakaraang content namin tungkol dyan sa naging audit, ginawang pag-audit ng COA sa Office of the Vice President, yung kanyang confidential funds, mga kababayan. Ang lumabas po, malinis. Ibig sabihin, pagka malinis, walang bahid ng korupsyon. Pero alam nyo mga kababayan, itong nangyaring ito ha, itong inilabas na ito na ebidensya ng COA, mga kababayan. Pagmasdan ninyo, puntahan ninyo yung mga mainstream media na ipinupos na ma-impeach si VP Sara. Tingnan nyo yung kanilang mga channels, mga social media accounts, mga kababayan. Ayaw nilang i-post yan. Totoo po yun. Mangilan-ilan lang mga nagpo-post na social media o mainstream media sa naging pag-audit ng COA sa opisina ng Vice Presidente sa kanyang confidential funds. Net25, Bilyonaryo Channel, yun lang. Nakita ko pinost din ng News 5. Ewan ko kung hindi ako nagkakamali. Pero yung iba, hindi ko nakita ang pinost nila. Ibig sabihin, eh, eto, wasak na wasak na wasak sila rito, mga kababayan. Eh, lalong nawasak ang mga congressman na pumirma sa impeachment, mga kababayan. Eto, napatunayan natin na malinis po ang opisina ng Vice President at walang bahid ng korupsyon, mga kababayan. Yun lang po ang ibig sabihin nun. Eh kaya itong impeachment, ay nakita natin ang SWS survey. Mas marami po ang ayaw ng impeachment kaysa dun sa may gusto, mga kababayan. Etong mga, <laughs> may dumadakdak na naman, nagngangaw na naman yung congressman na babae na isa na hindi raw batayan yung survey kung mas marami man o mas kukunti ang ayaw maituloy o maituloy ang survey, kailangan daw ituloy pa rin. Sapagkat yan daw po ang mandato ng mga taong bayan. Anong mandato ng taong bayan na sinasabi mo, madam?
Mandato ng taong bayad, yun yun. Mandato nyo lang yun. Sarili nyong kagustuhan. Para sa... Kaya totoo yung sinabi ni Senator Zubiri na kayo po ay gumagawa lang kayo ng paraan para mawalan kayo ng kalaban sa susunod na eleksyon sa 2028. Ganun ang gustong mangyari nito, mga kababayan. Eh bueno, yan po ay pananaw lang natin, mga kababayan. Eh, kayo po ang nakakaalam at mismong nakakakita sa mga pangyayari. Ang mga Pilipino naman po, ang mga kababayan po natin, hindi naman po yan, mga bobo. Yan ay matatalino naman po yan. Bukas po ang kanilang mga paningin. Alam nila ang mga nangyayari sa ating bansa, mga kababayan. Eh bueno, eto lang ang ating kwentuhan ngayong umaga. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa abroad, sa iba't ibang panig ng daigdig, sa ano man po ang inyong ginagawa, sa nasaan man po kayo sa pagkakataong ito, eh lagi po kayong mag-iingat po sa inyong paggawa.